Dito po tayo ngayon sa Nagoyaport. Dito tayo maglakad-lakad. Yan po yung Nagoya Aquarium. Lakad-lakad tayo. Ito yung history. 1907. Ito yung itsura niya noon. Ito may mga sakura pa po. Meron pa sakurang konti. Maaga pa. Dito. Lunes po ngayon. Hindi ko alam kung open sila. Naglilinis pa, aga naglilinis ng mga tagalinis. Oh, laki ng barko, oh. Yan po yung may bayad yata na 500 para mabisit mo yung loob, yung itsura niya. Tapos ito po yung ano, oh, laki. Ang laki niya, oh. Ang laki ng ano niya. Siguro ang laki-laking barko nito. Oh. Ito. May nakasulat. Tapos, ano naman to? 4,660 kilo daw po yung ano na to, oh. Ang laki. Ang laki. Ayan po siya. Dito po ako ngayon sa Nagoyaport. Ako naglalakad-lakad. Tapos ito po yung ano, oh, yung doon sa ilalim ng barko. First time ko pong mapunta rito sa dulo. Lagi lang doon po ako sa ano na yon. Doon lang. Galing, oh. Nagata. Sobrang laki. Tapos meron po pala sa taas na helicopter din, oh.
Grabe. Masarap po mamasyal. Isa lang kasi. Ay, ito walang masyadong tao. Hindi siya nakakatakot. Umaga naman. Oh, ang laki oh. Grabe nito. Dalaw tayo dito. Ito naman yung ano, ticket booth. Ah, may ticket siya. Dito yung entrance papasok. Try natin tingnan magkano po ba yung bayad niya. Ito siya. First. Tapos, ayan po siya. Mahal na rin po pala, no? 2,440 yung bayad niya. Okay. Galing. Laki niya. Tapos, tan muna po natin itong pison. Ba to? Ito po. Paano po talaga siya sa tubig, oh. Fuji Antarctic Museum. Ito. Ito siya. Taro and Jiro. Ito siya.
Ayan po. Ito po si Taro. Ayun po si Jiro. Okay. Ang kwento niya is the success of the first Japanese Antarctic expedition in 1956 was due in no small measure to the two-legged dog known as Taro and Jiro. Unfortunately, adverse weather condition and the shipping of the pack ice cut that member of the second expedition off from their Showa station and forced them to abandon all their sledge dog there. However, Taro and Jiro survived the cruel weather of the Antarctic, and when contact was reviewed with the station, they were both found safe and sound. Such as miraculous survival provides us with an inspiring example of courage and steadfast. Taking the opportunity afforded by the permanent mooring in the port of Nagoya of the Antarctic observation ship Fuji. This statue has been erected to commemorate forever the great service of Taro and Jiro. Oh, galing naman. Ah, ito naman Fuji, oh. Fuji flower. Kaya lang maigsi lang siya. Yun yung kanyang puno. Ito po yung pinakalikod ng Nagoyaport. Oh. Hindi ko po alam kung pwede pumunta doon sa malapit doon. Ayan. Wala pong barko ngayon na dumaong. Ganda niya. Ganda ng ano. Na mag-practice dito mag-bike. Pwede ba dito mag-drive? Galing, ang ganda. Yan po, oh.
So, first time ko pong makapasok dito sa dulo. Ang ganda. Ito po yung dating ano, Garden Pier Park. Alam ko sa dulo nito yung ano eh, Parque España po yata yon. Yung parang ano siya, may mga restaurant dati. Time check, 9:05. Ito po yung map niya. Ang kahoy na to oh, may sumingit na ano, na ibang puno. Oh. Palm ano siya, palm tree. Pero may ibang inano oh. Ang galing. Ang galing. Tut, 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 tut. May ano po dito oh. Vending machine. Oh. Tapos, nakakatuwa naman. Ito, People's Park, Garden Pier Park, Subway, Fountain Square, Public Washroom daw. Kung kailan sarado na to, saka ako napunta rito sa lugar na to. Dati, ano, bukas to nung 20 years ago. <laughs> Ano, tawag dito. Maraming restaurant, maraming mga puno-puno. Oh, ang ganda ng mga puno. Ganda niya. Pag nandito ka, para ka nasa ibang bansa, oh. Ano bang ano to? May nakalagay Bayside. Carrier Bayside daw po. Ah, bawal pumasok. May mga nakalagay na ano po. Ang ganda, oh. Dati po, nung bagong dating ako rito, bukas yan. Diba, para ka nasa ano, ibang bansa. Wala ka sa Japan.
Ganda. Mumu na lang nakatira dyan ngayon. Sarado na kasi. <laughs> Joke lang. Oo, tapos merong pasyalan din. Sarap maging bata, oh. Daming palaruan. Ito yung orasan na tinatanaw natin dun sa malayo kanina. O ano, ibang tatemono siya. Tut, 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 tut. Puro green. Eto, tingnan natin to. Mo ay. Nandito po yan sa likod ng Nagoyaport. Naka-Japanese po. Dito siya galing sa bansang to. Nagoya Matsuri. Tapos yung fireworks po dyan sa likod niyan. Dito. Diyan yung fireworks. Kaya ang ganda po tingnan pagka ano, meron ditong festival. Dami nagsasayaw, ang daming mga dayuhan. Sari-saring dayuhan ang pumupunta rito. Ito yung gusto ko sa Japan kasi kahit saan merong ano, washroom. Yung hindi ka ba magmamadali at saka wala pong bayad. <laughs> Diyan sa atin may bayad. 10 piso yata o 25 pesos. Wala kang 25 pesos. Diyos ko, di ka makakagamit ng palikuran. Ay. Tapon natin yung ano, yung ating ininom.
Ito may basurahan. Wow. Dati nung araw, dito kailangan mo maghulog ng pera para lang makatawag ka ng Pilipinas. Eto. Yan. Ay, dito. Bubuksan mo to. Tapos papasok ka dyan para tumawag. Di ba? Ngayon, high-tech na talaga. Hindi mo na kailangan pumunta sa mga ganitong booth para makatawag ka sa Pilipinas. Saka dati card. Oh, linis. Pati tapunan. Tapos dito, pwede na pong card ngayon. Oh, hindi tayong inumin. Ganda umaga po, mga katatits. Tingnan natin kung anong mabibili nating inumin. Ito po, oh. Ano pa masarap dyan? Ooh. Ta, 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 ta. Lemon tea. Ay, itong kape olay na lang. Ito. Hulog tayo ng 100 yen. At saka 40. 20 pa lang to. Magdadagdag pa po tayo. Ay, nahulog. Ayun, no. Oh, dito. Ito tayo. Tut, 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 tut. Momo na lang. Ay, ito. Ayun na. Kunin po natin siya. Ayan. Ito na siya. 140 po.